Mapagpalang Diyos na buhay, Ama ng walang hanggang awa at liwanag, lumalapit kami ngayon sa iyo na may pusong mapagpakumbaba, iniaalay ang aming mga intensyon, pasakit at pag-asa sa pamamagitan ng mapagpalang halimbawa ni Santa Joanna ng Lestonnac. O banal na ina ng karunungan Joanna, ikaw na naglingkod ng buong sigasig sa mga batang kababaihan, sa mga mahihirap at sa mga inaapi, idalangin mo kami ngayon sa harap ng dakilang trono ng awa ng Diyos. Ipinagkaloob mo ang iyong buong buhay upang itaguyod ang edukasyon, kabanalan, at pangangalaga sa kapwa. Gabayan mo kami sa landas ng kabutihan, pagninilay, at tunay na pananampalataya. Santa Joanna, tinawag ka ng Diyos mula sa gitna ng pagdurusa, mula sa pagiging isang balo na may pighati, patungo sa pagiging ina ng maraming kaluluwa sa landas ng Panginoon. Naway tularan namin ang iyong katatagan sa gitna ng kawalang katiyakan. Naway taglayin namin ang lakas ng iyong pananampalataya kahit sa harap ng kamatayan, paghihirap o kawalan ng pag-asa. Ipanalangin mo kami upang sa gitna ng mundong puno ng ingay, makatagpo kami ng katahimikan sa presensya ng Diyos. Ang Diyos ay ating kanlungan at kalakasan, handang saklolo sa oras ng kagipitan. Awit 46, versikulo 1. Sa tulong ng iyong panalangin, Santa Joanna, maging matatag nawa ang aming puso at hindi matitinag ng unos ng buhay. Palakasin mo kami sa mga sandaling kami ay pinanghihinaan ng loob at palayain mo kami sa mga gapos ng takot at pagdududa. Dakilang ina ng edukasyon at karunungan, naway matutunan naming itaguyod ang dignidad ng bawat isa, lalo na ng mga kababaihan, ng mga kabataan, at ng mga nakalimutang tinig ng lipunan. Bigyan mo kami ng tapang upang manindigan sa katotohanan tulad ng iyong ginawa at ng kababaang loob upang tanggapin ang kalooban ng Diyos sa lahat ng bagay. Ipanalangin mo kami upang magkaroon kami ng paninindigang lumago sa karunungan, kabanalan, at pag-ibig sa Diyos at sa kapwa. Kami lumuluhod sa harap ng iyong mga alaala, Santa Joanna, at humihiling ng iyong makapangyarihang panalangin. Gabayan mo ang aming mga guro, ang mga magulang, ang mga batang nangangailangan ng kalinga, at ang mga nawawala sa landas ng katotohanan. Ikaw na naging ilaw sa kadiliman ng iyong panahon, maging ilaw din sa aming paglalakbay ngayon. Sa mundong puno ng kalituhan, ikaw nawa ang maging daluyan ng biyayang taglay ng Panginoon.
Santa Joanna, dalangin namin ang aming mga pamilya. Hipuin mo ang mga pusong sugatan, pagalingin mo ang mga relasyong sira, at bigyang pag-asa mo ang mga nawawalan ng pagtingin sa kinabukasan. Idalangin mo kami sa mga panahong hindi namin mahanap ang kahulugan ng aming paghihirap at tulungan mo kaming maniwala na ang Diyos ay laging gumagawa ng mabuti kahit sa mga panahon ng katahimikan at sakit. At nalalaman natin na ang lahat ng bagay ay gumagawa sa ikabubuti ng mga umiibig sa Diyos. Mga taga-Roma 1:8, versikulo 28. Naway ang katotohanang ito ay maging aming kalakasan sa bawat pagsubok. Ituro mo sa amin, Santa Joanna, na magtiwala sa plano ng Diyos kahit ito'y hindi naming lubos na uunawaan. Tulungan mo kaming magkaroon ng paningin ng pananampalataya, ang kakayahang makita ang liwanag kahit sa gitna ng dilim. Iniaalay din namin sa iyong panalangin ang lahat ng aming pangarap, mga adhikain sa buhay at ang kapayapaan ng mundo. Naway tulungan mo kaming gumawa ng makabuluhang pagbabago sa aming komunidad, sa aming simbahan, at sa aming mga sarili. Ipanalangin mo na ang aming puso ay maging bukas sa pagkilos ng Espiritu Santo upang ang aming buhay ay maging tunay na saksi ng pagmamahal ng Diyos. At sa oras ng aming panghihina, Santa Joanna, ipadama mo sa amin na hindi kami nag-iisa. Gamitin mo ang iyong kabutihang loob upang kami yakapin sa iyong panalangin at ilapit mo kami sa puso ng Diyos Ama. Palakasin mo ang aming pananalig, linisin mo ang aming hangarin, at turuan mo kaming magmahal tulad ng iyong ginawa, taos-puso, mapagpakumbaba, at may tiwala sa kabutihan ng Diyos, Santa Joanna ng Lestonnac. Sa ngalan ng mga pamilya, kabataan, at lahat ng naghahangad ng bagong pag-asa, hinihiling naming dalhin mo ang aming mga panalangin sa Diyos. Idalangin mong kami ay mapuspos ng biyayang kalakasan, karunungan at habag. Hinihiling naming sa bawat araw ay maging mga daluyan kami ng pagmamahal ni Kristo sa mundong uhaw sa liwanag. At ngayon, bilang pagtatapos ng panalanging ito, hinihiling namin, Santa Joanna, na tulungan mong itanim sa aming mga puso ang pagnanais na patuloy na lumago sa pananampalataya at pag-ibig. Kung ang panalanging ito ay tumagos sa iyong puso, huwag kalimutang mag-subscribe sa aming channel at i-activate ang bell notification upang makatanggap ng higit pang mga biyaya at mensahe ng pananampalataya araw-araw. Sa pamamagitan ng iyong banal na pamamagitan at sa awa ng Diyos na walang hanggan, ito ang aming mapagkumbabang panalangin. Amen.